Ayan. Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ay ako po ay may panibagong vlog na ulit. Ayan. Ay kami ay nagkayayaan papunta ng kabayanan. At dadayo daw kami ng pagpapares down sa bayan. Ay di matikman at kabalitaan daw yun, napakasarap yung parisan na yaon. Oh, ay di amin dadayuhin kung talagang masarap. Hindi maintindihan kung masarap nga. Oh. Kami ano eh, talagang ibig na ibig sa pares. Oh. Yeah. Oh. Siya. Ba. Napatigay. Ay, oh, ay, madaming tao eh. Ah, ah. Oh. Teka. Napakainam. Ayan. Oh. Tunay na. Ano kayang lasa nga nung pares na yaon? Eh, pero sana'y meron. Sana'y hindi sarado. Dahil yun eh, ang pagkakaalam ko eh, may araw na sarado. Oh. Ay, sana yung araw na ito hindi sarado. Tunay na kaawa-awa naman. Ay, kung kailan nagkabarkadahan eh.
hindi makakatikim ng pares. Oh. Ay di, kung wala man pares, ay di eh, ibabaling na lang sa paglulumay. Oh. Ay kabalitaan din naman ang lumi doon sa bayan ng Mabinay. Oh, doon sa may Anilao. Yung kay James. Oh, ay napakasarap na. Oh. Talagang may order na fifty-nine at saka sixty-nine. Oh. Ay masarap din ang mga sahog. Oh. Talaga pag natikman mo eh, napakasarap. Oh. Talagang mainam. Oh. Yan. Oh, kami malapit na. Ha. Saan ay bukas nga ang parisan. Oh, yan. Malapit na kami sa bayan. Yan. Oh. Teka. Ano kayang meron doon? Yan. Yan na. Malapit na. Oh. Siya. Oh, ayos nga. Ay, naku po. Ay, sarado naman ay. Antay ka. Yeah. Nakaw. Parang babagsak nga sa paglulumay. Ah, ah. Teka naman giliw. Sayang lang ang tuwa. Oh. Ay, kami maglulumi na laang. Sarado nga ang parisan. Ah. Masarap din naman ang maglumay. Oh. Yeah. May nadaang mga parada. Oh. Ah, may parada. Oh, ah. Ah, pagkakainam na rin. Ah, ah. Ayun. Ah, mga nakamotor. Oh. May kutsay. Ah, eh, may pulis. Oh. Ay, huwag masyadong malilinggal. At may pulis. Yan. Oh. Kami pupunta na lang doon sa Lumian. At talagang sarado naman eh, ang parisan eh. Nako. Sayang ang tuwa. Tunay ka namang giliw. Ah, ah.
Ay gayak na gayak na magpapares. Ay tunay na pagdating naman din eh, ay sarado ang parisan. Naku po naman. Ay matindi naman. Ah, ah. Ay siya. Dini kami. Sa lumian ni James. Pupunta. At di husay na husay. Kami order ng lumay.